Sa isang maliit na baryo sa gilid ng bundok, naglalakad si Mira, isang dalagitang may daladalang lumang bag at payong na butas. Maaga pa lang ay naglalakad na siya papuntang paaralan, kahit bumubuhos ang ulan. Hindi siya nagrereklamo, sanay na siya. Ang tanging laman ng isip niya, makakatapos din ako. Pagdating sa paaralan, basa ang kanyang notebook at sapatos. Ngunit ngumiti siya nang makita ang kanyang guro. "Mira, basa ka na naman," sabi ng guro. "Ayos lang po, ma'am. Ang mahalaga, nakapasok ako." Tahimik siyang naupo at nagsimulang magsulat sa luma niyang kwaderno, may pag-asa sa bawat letra. Pag-uwi, tinulungan ni Mira ang kanyang ina magtinda ng gulay sa palengke. "Anak, baka pagod ka na," sabi ng ina. "Hindi po, ma. Balang araw, tayo naman po ang bibili ng sariling tindahan." Sa bawat pagod, naroon ang tiwala, hindi sa kayamanan, kundi sa kinabukasang dahan-dahang binubuo. Dumating ang araw ng pagsusulit. Nawalan ng kuryente sa bahay kaya nag-aral si Mira sa ilalim ng lampara. "Kaya ko to," bulong niya. Sa likod ng pagod, may apoy ng determinasyon. Habang natutulog ang karamihan, siya ay gising, pinipili ang pangarap kaysa pahinga. Ilang taon ang lumipas. Sa entablado, tinawag ang kanyang pangalan. Valedictorian Mira Santos. Nasa gilid ang kanyang ina, luha ang nakangiti. Habang hawak ang medalya, tumingin siya sa langit. "Salamat sa ulan. Dahil doon, natutunan kong mahalin ang araw." Ang tagumpay ay hindi binibigay, ito ay pinaghihirapan. Sa bawat unos, may liwanag na naghihintay. Minsan, ang ulan na iyong tinitiis, iyon din ang dahilan kung bakit ka namumulaklak.